Tapos, ngayon po, ang aking uh, napag-usapan ni Abdulrasid Angeles ay ang pag, uh, nakalimutan ko daw banggitin yung pangalan ng ating butihing ustad, si Donde Maulana. Okay, so Donde Maulana, alam ko nanonood ka ngayon. So, naway uh, tayo ay biyaya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ako'y humihingi sa iyo ng paumanhin kung meron akong mga nasabi sa iyo hindi mabuti. Okay. So, yun ang hinihingin ko sa iyo. Yun ang... Uh, oh, humingi ako sa iyo ng paumanhin, pasensya kung meron akong mga nasabi sa iyo maganda, sapagkat lahat naman ng tao ay nakakapagsabi nito kapag ano na yung mainit na yung pag-iisip niya. Ha? So, ayun. Uh, I mentioned, minention ko yung pangalan mo na ako'y humihingi sa iyo ng paumanhin. Yung mga video, na-delete ko na yung sa akin. So may nagsabi doon, isang vlogger, uh, bakit ko daw dinelete, no? So dinelete ko yun kasi yun ang utos ng ating mga butihing ustad at ating mga butihing ulama ay i-delete. So dinelete ko yun. So sa aking Facebook page po ay hindi nyo na po yun makikita kasi na-delete na po yun dito sa aking Facebook page. So sa aking mga ustad dyan, sa aking mga mahal na minamahal na mga ustad at ulama, ako po humihingi sa inyo ng paumanhin, lalong-lalo na kay Donde Maulana, kung ano man ang mga sabi ko sa iyong mabuti or ma masama or bad words, yun ang hinihingi ko sa iyo. Puso po yan. Ha? Saksi po ang Allah Subhanahu wa Ta'ala, Donde Maulana, sa paghingi ko sa iyo ng tawad. So, Donde Maulana, I mention your name, but I'm really sorry kung meron akong nasabi sa iyong mga hindi mo magustuhan, hindi mabuti sa ating pandinig. Sorry sa aking mga nasabi sa iyo. At uh, sa ating butihing ulama na si Abdulrasid Angeles, sa ating butihing ustad, si Nasir Abdul Wahab, sa ating butihing ustad din na palaging kasama ni uh, Ustad Abdulrasid Angeles na si Batang Bangsamoro Abu Aisha. Maraming maraming salamat. So, ikaw po ang dahilan kung bakit meron kaming kunin Ustad Abdulrasid Angeles.
Basi inukul nu Allahu Ta'ala bun den ba maya ba i manggula ba. Ka uh, ya bantang na edsukur, ngitu ba, alhamdulillah, uh, sa ka Datu, uh, si Datu, entu ba i ngala nin antu, si Datu Alamada, Kuya Park. Alhamdulillah, edsukur aku sa leka, sukran. Ka masu kuan antu na uh, nangeni ka sa ampun. Alhamdulillah, ka natawan nengka i seka na uh, nalimban. Na ya den pinakamapia sa nalimban na maitu ba, tawbat. Alhamdulillah. Actually, na da ku kalini i maya a nanggula. Pamilya ku da nian kalini. Endu aden bun sa manga taw sia sa dikena ku den kilala, uh, da nian bun kalini ka maya ngin den a ngali na wata mamba nan. Ugaid na lipatanan tanu den intu. Lipatanan tanu den. Ampunan tanu si Datu Park anan. Hmm. Si Kuya Park, ampunan tanu den sekanin. Saki sa maya nia na kalati nanam ku lun, kanu nauna antu, to be honest, ka nia den ba. Ku nauna antu na nasakit i ged i ginawa ku lun, ka nayan aku sa tidtu-tidtu.
Ogeda sabab sa mu'min tano na yama pia kapangampo na plipatanan ko into. Sa inijana ko ni Abdulrasid Angeles sa tigin siya ngini laka tigin siya panumba niya ngini kalnianan ka. Tigu kuno na kinatawag Ustad Abdulrasid Angeles na mana mayoyopan. Tigu yaku kalnian tigu pegaso ako ready abogado. Nabuna mambo ready abogado. Ang kaan abogado niya sa Manila, abogado ni Ustadzan do abogado na ni mga sold ko niya sa Bala. Siya sa family Dondi, do siya sa family Maulana. Kamatag di kailangan na pagdalu-talon ipumbatugpan ugeda aron talaga. Nana aron buma naman umima naman kami muli si Kuana nasama nam enan sa Gensan usya man sa Cotabato na kapake bun samba matuna dimanda. Umima naman kasi sa apian do man aron natigo siya tumbuha to padalong kung pupomanan tigo siya kailangan tigo siya ustadz na yanin dang pagitungan ng panuni makagapya sa kanin kasaki sama tigo siya na saki sama ya tigo na okir dam problema. So yanin tigo pangilin na panuni kagapyanin kami tigo kakamasakan ako na alhamdulillah tigo siya iurong ko dan tigo siya iurong ko ni niyayi. So namito benanggula ba na saguna na upama ka aron pang kang ginawa no siya sa kanu ka para mga tao ugera so nakabulugar na ditar nito magaga ugera sa sa ginawa ko po niya na alhamdulillah okay si Kuya Park pinatawad ko na siya, tinanggap ko na yung paghingi niya ng tawad. Okay. At yung mga magulang ko, ako na lang yung bahala kumausap doon sa kanila. Oy. Pero apya sa kimambo na mga niya kung sa ampun sa karaklan sa mga tawan niya, uh, adeng ka panatuwa armo mambo ng gula ko adi ka napakatido na limbana ko kakagina manusia tanuhon na yatanu kalinian na peace kalilintad na mito ba mamagayon tano.